Good morning. Ako ni introduce inyo kini mo klase na machine. Ang tawag na machine ay dehumidifier. Ang purpose ining dehumidifier machine, may mo ni siya taga-sip-sip sa mga tubig diri sa nilabhan. Ang kini siya na machine, magamit ni siya sa, importante ni siya sa panahon, weather, a season na tingtugnaw, like next month o magsugod na ang autumn season, sunod winter season, and then spring season. So ang importante kay ni siya kay mo na siya mo sip-sip dire sa mga tubig dinhi, sa mga moist dire, yan ang sipsipon. Inya, ang among washing machine at saka dryer machine is kuan lang, ordinary, like yung old pa na mga machine. Like karon man gud na daghan na kay klase na dryer machine na adunay dryer machine ang tawag ay tumbler machine. Mo igsulod mo didto, inigawas niya, di mo na kailangan i halay inani di, diretsoon mo na lang tupi kay as in dry na siya, no? So ana na klase na dryer machine, wala ni ana. So ang amo kini ang amo ang pang sipsip dinhi para dali siya muuga, kay kung wala ni dili ni, kung wala ni siya, ang amo ang sanina, amo mga gamit panahon sa tingtugnaw, kay ang tugnaw dire sa Korea mas mahaba kaysa init. Ang diri, ang summer season dire is 2 months and a half lang. Tapos all the rest na siya, mga 10 months ay tugnaw. Next month magsugod na ang panahon na tugnaw. So kini siya mo ni amo ang, oh, napili tagsipsip dire kay wa ba mi tumbler machine na automatic na dryer na as in oga na inig kahuman tupiin tipo na kana piluon na lang ang mga sanina. So mo ni amo ang best choice at choice sa kuan pang sip-sip dire sa mga nilabhan. Yan lang. This is dehumidifier machine na taga-sip-sip sa mga tubig dire sa among nilabhan. Pero dili na siya kanang gikan sa dryer machine, dili na siya magtulo. Kuan na siya. Dili na siya motulo ba <laughs> kay na dry naman siya sa ordinary na dryer machine.